Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 5, 2025. Ngayon ay isang makulay at masiglang araw habang ginugunita ng iba ang 5 de Mayo, at bilang isang Taurus, mararamdaman mo ang isang dagdag na sigla sa hangin. Isang di maipaliwanag ngunit buhay na buhay na enerhiya na tila gumigising sa iyong damdamin at nag-aanyaya sa iyong damhin ang saya at koneksyon ng kasalukuyang sandali. Ang likas mong mapagkalinga at matatag na pagkatao ay magniningning ngayon, gaya ng araw na sumisikat matapos ang mahabang gabi. Ang init ng iyong puso ay lalong madarama ng mga taong malapit sa iyo, mga kaibigan, pamilya, o maging mga bagong kakilala na mapapalapit sa iyo dahil sa iyong maaliwalas at mapagbigay na aura. Sa mga pagkakataong tulad nito, mainam na buksan ang iyong sarili sa mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid, sapagkat ito ang mga sandaling hindi lang nagbibigay ng kaligayahan, kundi pati kapayapaan sa iyong kalooban. Habang humahabi ang araw na ito ng makulay na enerhiya sa iyong paligid, napapanahon na rin upang maramdaman mo ang panibagong hininga ng pag-usbong, isang paanyaya ng sansinukob na sumubok ng mga bagong landas. Ang iyong pagkataong matatag sa kasanayan at nakasanayan ay marahil madalas humahanap ng kapanatagan sa mga pamilyar, ngunit ngayong araw ay tila isinusulong ka ng tadhana na magpalaya, tumuklas, at mangahas. Ito ang pagkakataon upang bitawan ang mga lumang pag-aalinlangan at yakapin ang panibagong tapang na nakakubli sa iyong kalooban. Ang inspirasyong ito ay maaaring manggaling sa maliliit na bagay, isang pag-uusap na puno ng sigla, isang bagong kaalaman na natuklasan mo sa pagbabasa, o kahit isang simpleng paglalakad na nagbubukas sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa sarili mo at sa mundo. Sa bawat sandaling lumilipas, hayaang magsilbing gabay ang iyong damdamin. Maglaan ng oras upang pagnilayan kung paanong ang pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili ay nakakaapekto sa iyong mga desisyon, damdamin at pananaw sa buhay. Kapag ikaw ay nagbibigay ng malasakit at kabutihan sa iba, kapansin-pansin ang pagbabagong nagaganap sa iyong loob, mas lumalawak ang iyong pang-unawa, mas lumalalim ang iyong pakiramdam ng layunin, at mas nagiging kalmado ang iyong isip. Sa gitna ng ganitong kabutihang tagpo, matatagpuan mo rin ang sarili mong unti-unting gumagaling mula sa mga bagay na dati mong kinikimkim. Sa pamamagitan ng pagmamahal na iyong ibinubuka sa mundo, unti-unting bumabalik sa iyo ang mas malalim na anyo ng kaginhawaan at kapanatagan. Ang araw na ito ay may taglay na napakalaking potensyal para sa pagbabago, hindi lang sa panlabas kundi higit sa lahat, sa panloob.
Ang iyong likas na pagiging mapag-alaga ay ngayon ay sinasamahan ng isang bago at matapang na sigla. Ang pagsanib ng dalawang aspeto ng iyong pagkatao, ang pagiging maingat at mahabagin, at ang pagiging bukas sa bago at hindi pa nararanasan, ay magdadala sa iyo sa isang kakaibang landas na punong-puno ng kahulugan. Marahil ay panahon na rin upang ikonsidera ang mga damdaming matagal mong isinantabi. Ang mga damdaming ito, kung iyong haharapin ng buong tapang at kababaang loob, ay maaaring magbukas ng mga pintong dati mong inakalang hindi para sa iyo. Hayaan mong ang araw na ito ang maging simula ng isang panibagong kabanata ng katotohanan at pagpapalaya. Sa mga sitwasyong mapapansin mong ikaw ay tila naiiba ang galaw o nag-aatubili, alalahanin mo na hindi mo kailangang maging perpekto upang sumubok. Ang layunin ng araw na ito ay hindi upang marating agad ang dulo, kundi upang maramdaman mo ang halaga ng bawat hakbang. Ang masuyong pakikipag-ugnayan sa mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, pati na rin ang pagbibigay ng espasyo para sa sarili, ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw at muling pagbubuhay ng iyong mga pangarap. Maging bukas sa di inaasahang kaganapan, at huwag matakot kapag tila nagbabago ang takbo ng iyong araw, sapagkat sa likod ng bawat pagbaluktot ng plano ay madalas nagkukubli ang mga mas magagandang bagay na nilaan para sa iyo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, isang kulay ng lakas, tapang, at bagong simula. Ang mga maswerteng numero para sa araw na ito ay 7, 12, at 23, mga bilang na sumasagisag sa panloob na kaalaman, kabuuan, at direksyong espiritual. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pakikipag-usap ng bukas sa isang mahal sa buhay o taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang ganitong simpleng hakbang ay maaaring magbunga ng malalim na koneksyon o rekonsilyasyon na matagal mo nang hinahangad. Maaari ka ring sumubok ng isang bagong resipe sa kusina o mag-ayos ng isang parte ng iyong bahay, mga aktibidad na nagpapakita ng iyong kakayahang lumikha ng ginhawa sa loob ng sarili mong mundo. Sa pagtatapos ng araw, mainam na umupo ng tahimik at magnilay sa mga nangyaring karanasan. Ano ang mga damdaming lumutang? Sino ang mga taong naging instrumento ng iyong inspirasyon? Ano ang natutunan mo tungkol sa sarili mo? Sa ganitong paraan, mapapaigting mo ang koneksyon mo sa iyong panloob na tinig. Tandaan, hindi mo kailangang laging kontrolin ang bawat galaw ng buhay. Minsan, ang pagbitiw sa kontrol ang siyang nagbibigay sa iyo ng tunay na kapayapaan at direksyon. Ang payo para sa iyo ngayon, mahal na Taurus, ay ito: huwag kang matakot sa pagbabago. Yakapin mo ito. Ang lakas mo ay nasa iyong kabutihan at kababaang loob, ngunit higit sa lahat, sa iyong kakayahang magmahal at magbigay. Panatilihin mong bukas ang puso mo, ngunit huwag mong kalimutang alagaan din ang sarili mo. Sa pagyakap mo sa araw na ito ng buong tapang at tiwala, dadalhin ka nito sa mas masigla, mas makahulugan, at mas makulay na bukas. Ang iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo, bukas, at buo.
Kaya't sa pagsapit ng gabi, habang ang mga bituin ay unti-unting lumilitaw sa kalangitan, ipikit mo ang iyong mga mata ng may pasasalamat. Marami kang nagawa. Marami kang naibahagi. At sa araw na ito, sa iyong tahimik na paraan, isa kang ilaw sa mundo ng iba. Patuloy kang maging ikaw, mapagkalinga, matatag, at may pusong laging handang magmahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.